Yung leader raw nila, nung ibinigay na yung 500, itinakas raw.
Hmm.
Kaya, pero yung iba naman, nakahawak naman.
Magtatanong lang po kami tungkol sa ginanap nilang pagrarally dito ng KOJC. Kung kamusta po yung kanilang mga activity rito sa lugar ng Liwasan at yung mga banat nila sa gobyerno sa ating presidente. Ano pong masasabi niyo?
Ako naman, okay lang naman sana sila nandyan. Ang ano ko lang naman sana, yung mga banat nila sa presidente, hindi ko gusto na katulad kay Pastor Quiboloy. Sabi nila, nag-surrender, voluntary surrender. Yun pala, nakorni lang pala yun. At saka, hindi ko yung masabing, sasabihin nila na si Presidente raw, adik, tapos yung asawa, si Attorney Lisa Marcos, Poser, hindi ko naman yung gustong marinig eh. Para hindi man kaya ako maniniwala kung gano'n eh, na mga adiktos, benedictos raw. Sana pwede naman sila magrally lang, pinaliwanag lang nila yung saloobin nila, hindi na yung banat ng banat sa presidente. Kahit anong gawin nila, presidente pa rin yun.
Tama po, tama.
Oo.
Mga ilang araw po silang naglagi rito?
Siguro sir, mga 1 week sila dito eh.
1 week. So may posibilidad bang magtuloy pa ulit sila ng rally nila o huling araw na ito?
Pero nakausap ko naman yung ano, yung isang vlogger na kaibigan ko, magpapatuloy pa rin sila raw dito. Magpapahinga lang muna sila. Pero ang ano ko lang, parang hindi na yata sila pigisyon ng permit sa ngayon na araw na ito eh. Kasi kaninang umaga, narinig ko na wala pang permit yung sa ngayon.
Hmm.
Kung sa baga, mayroon tumawag at umalis sila, yung ibig sabihin, hindi sila pigisyon ng permit.
Sir, may dagdag lang po akong katanungan. Ano? Kasi meron po kaming nasagap na balita na yung nakaraang nagrally raw sila, eh kumuha pa raw po sila ng pamparami ng tao na nag-alok pa raw po sila ng bayad ng tiga 100 yata yun or something na halaga. Pero hindi raw nila ibinigay sa mga taong hinikayat nila na sumali sa kanilang activity rito. Itinakbo pa raw yun ng namumuno.
Totoo po yun, totoo po.
Totoo po ba o
So karamihan kasing pinaupo po nila dyan, magsayaw-sayaw. So ang ano lang pala noon, 100. Pero yung isang grupo nabigyan, yung isang grupo hindi. Kaya nagalit yung ibang ano kasi, yung leader raw nila, nung ibinigay na yung 500, itinakas raw. Kaya, pero yung iba naman, nakahawak naman ng 100.
100?
Opo. Kasi dito marami kang matatanong yung mga hindi nabayaran eh. <laughs> Karamihan doon mga ano, yung mga kasama kong mga young ones, ganun.
So totoo pala talaga yung balita na yun na kumukuha sila ng mga taong bayaran na para dumami yung kanilang mga ano, pakita sa video o sa TV na marami silang sumusuporta talaga.
So, yes. Opo. Dumami. Opo. Sa ano, opo, opo.
Na kahit hindi nila member, eh, babayarin nila.
Opo, opo. Pero actually po, ang lahat naman ditong nagrally sa mga ano lang naman, mga kasama lang nila. Nasabi lang na ano, na naparami yung tao dahil namimigay din silang pagkain, ganun.
Para makisimpatya kunwari.
Siyempre, opo, correct. Ay, dito naman, siyempre, pag may mga, katulad namin yung iba, gutom, naghihintay nung bigay-bigay, ganun.
Tapos patatayuin sa harapan para makuha na na dumami sila.
Oo, magsayaw-sayaw.
Okay, sige.
Sayaw-sayaw. 100 nga yung ano nun, pero hindi naman naibigay yung lahat. Yung iba naman, nabigyan. Yung kasi leader, leader by leader. Diba, isang grupo, 100, isang grupo, 100. Kasi yung isang leader, nung binigyan na raw, <laughs> itinakbo yung pera. Totoo yan po.
Grabe naman.
Dito marami ditong na ano.
Ay, kanina nabalitaan namin, pinatigil sila.
Opo, sir.
Mga anong oras at bakit?
Siguro mga ano na yun. Kasi na-practice na nga sila na naman, nag-alis na naman sila mga upuan, mga 4 o'clock, ganun.
Alas 4.
Pero ang ano ko lang noon, kasi kaninang umaga, ang problema nila yung permit. Siguro hindi na pinag-iispan sila ng permit.
Ano hong masabi niyo sa mga banat nila sa presidente?
Ay, hindi ko gusto, sir. Totoo yan. Kahit na si Marcos, hindi ko pinagboto yan, pero masakit man sa kalooban ko bilang isang ama natin ng Republika ng Pilipinas. Pero hindi naman sila ganun. Na yung ano, yung asawa ko, sir, tapos adik si... <laughs> Hindi sana ganun naman. Okay lang naman sila dito mag-ano kung anong ka. Hindi man nila sana pinasabihin kasi magnanakaw, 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 ganun. Ay kung ako nga tutusin, tatawagin ako. E paano ko naman yung inano nila sa 125 million yung Sara? Nasaan yun? Wala, hanggang ngayon, wala pang na nung tumarin nung 125.
Nga eh, lulusob daw sila ng Malacanang, 8 million.
Ah?
8 million daw sila lulusob.
Mahirap na po yun.
Sa Malacanang.
<laughs> Mahirap na. Ay, nag-aakit pa nga sila. Kung sino naman gusto niyo mag-akyat dito, makipagkapit ka mo sa amin, huwag kayong mahiya, makisama na kayo sa amin.
Oo nga eh. Hmm.
Kasi para maraw makaupo si Sara, hindi ko gusto.
So, sa impact dito sa mga tao, wala talagang...
Wala, sir, sa totoo lang.
Sa tingin niyo naman ho, sa araw-araw, parami sila ng parami?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
<laughs> Ganun pa rin.
Sila-sila lang. Kumbaga dumadami na sila pagka nag-aalok sila ng mga pagkain, pera na
Sila-sila, opo. Sila-sila din, opo. Oo, nag-aalok ng pagkain. Katulad nun, marami dyan linagay ng mga upuan. Kung sino umupo dyan, may 100.
Ay, ganun.
<laughs> Opo.
nagkatakbuhan pang araw ng pera eh.
Ayun nga, yung bayaran.
Hindi na yung iba hindi na nabigyan eh.
<laughs> Oo.
Nagtatakbuhan pa.
Tinakbo ng leader eh.
100 po yung ano nila, yung offer sa mga siyempre, may mga tambay dito. Marami pong mga tambay katulad ng mga natutulog yan, no? Naukupan nila yun. Kaso nga yung leader, na bigla na itakbo yung pera, yung 100 lang naman, bawat isa.
Yun lang eh. Kawawa.
Kumuha pa sila sa Pasay.
Okay.
Thank you.